Dito na kami sa S M Cebu. Yes.
Five kilo.
And ayun, pumunta na kami sa aming uh, restaurant na pagkakainan. And dami na.
Ay, Eric ka ay.
Dami mga souvenirs dito, mga friend Lalo. Ayun, makita mo mga bags made in Cebu. And, oh my God, excited na ang lahat. Ayun guys, nagkapuliki na mi. <laughs>
Puliki na.
Ayan, nakasakay na kami ng elevator, escalator. Ayan ang mga friend Lalo.
Mga anay.
Diba? Wow. So, guys, nakabili na ako ng souvenirs worth uh, two hundred pesos kasi ang one hundred ay pitong peraso na souvenirs. Eh, nakabili ako ng worth two hundred. Oh my God!
Four sila kabuok.
Oh my God!